Hello guys! So, ang topic natin for today, ito. Bakit harap-harapan ka nang niloloko ng karelasyon mo, pero mahal na mahal mo pa rin siya? Ayaw mo pa rin bumitaw. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Straight to the point. Number 1. Ito yung umaasang magbabago. Pumasok ka dyan kasi nagmamahalan kayo. Mahal mo siya. Pero dumating yung punto na lumabas na yung totoong pagkatao ng karelasyon mo. Nakita mo na ang kanyang totoong pagkatao, pag-uugali, at yung masasama at negatibong aspeto sa kanya. Ngayon, yun ang gusto mong proteksyonan. So, umaasa ka na sana ay magbago siya. Baka naman bukas-bukas magising ka at iba na ang kanyang pakikitungo sa iyo. Yung siya na ay nagbago. Okay? So, ito ang isang dahilan kung bakit kumakapit ka pa sa relasyon na magulo, sa relasyon na toxic na. Okay? So, ayan po ang number 1. Number 2, matagal na ang iyong pinagsamahan. Isa rin ito sa nagiging dahilan kaya kumakapit ka pa, nanghihinayang ka sa panahon na ang tagal-tagal nyo nang nagsama, di ba? Ito yung kahit hirap na hirap ka na, kahit lahat na ng masasakit, hindi magandang pakikitungo sa iyo ng karelasyon mo ay ginagawa sa iyo, yun ay kibit balikat ka lang. Iniintindi mo kasi nanghihinayang ka doon sa inyong pinagsamahan. Pero aanhin mo yung pinagsamahan na yan kung yan naman ay puro pasakit, di ba? It's better to move out, move on, kaysa nandyan ka sa ganyang uri ng relasyon. Sayang ang panahon, sayang ang buhay. Huwag ka nang kumapit dyan. Yung pinagsamahan nyo, walang kwenta yan kung ganyan naman ang kanyang ginagawa sa iyo. Number 2. Number 3, dahil sa mga anak. Ito na madalas yata ang nagiging dahilan kaya talagang kumakapit pa kayo sa ganyang relasyon. Dahil ayaw niyong masaktan yung mga anak niyo. Sinasakripisyo niyo na yung sarili niyong buhay, kasiyahan, kaligayahan para sa mga anak. Okay? Di bali na na kayo ay araw-araw na umiiyak, araw-araw na nasasaktan. Basta buo lang ang pamilya at maisave ang mga anak. Di ba? Opo, masakit talaga yan. Pero kung ganyan naman ang nakikita nilang araw-araw na nangyayari sa inyo, siguro maiintindihan din nila kung bakit ganyan na ang mangyayari na Umalis ka na sa ganyang relasyon, okay? Maiintindihan din nila yan pagdating ng araw kapag sila rin mismo ay nagkaroon ng pamilya. Okay? Kaya ladies and gentlemen, huwag mong gawing dahilan yung mga anak mo. Kapag ganyan ang relasyon, it is best na bumitaw ka na para sa mga anak mo rin. Anong mangyayari sa ganyan na araw-araw na nakikita ng mga anak na ikaw ay laging sinasaktan, na sobrang magulo ang pamilya ninyo? Mas makakasama yon sa mga anak. Okay? So, ayan po, ang number 3. Number 4, eto, yung pressure sa lipunan. So, meron talaga itong effect sa relasyon, okay? Lalong-lalo na kapag nung una ay talagang hinahangaan kayo, tinitingala kayo na kayo yung mabuting mag-asawa, magkarelasyon. Tinitingala kayo, ina-idolize kayo, di ba? So, mataas yung expectation sa inyo ng mga taong nasa paligid, okay? So, ngayon, yun yung nag-i-impluwensya sa desisyon nyo kung mag-stay pa ba kayo or mag-move on na, okay? Kapag sobrang toxic na yung relasyon niyo, huwag niyo nang intindihin ang sasabihin ng ibang tao. Ikaw yung nakikisama dyan, hindi sila. Ikaw yung nakakaranas ng mga ganyang nangyayari sa relasyon, hindi sila, okay? So, huwag mong intindihin yung panghuhusga ng iba. Sa umpisa lang yan. Kapag tumagal, malalaman din nila yung katotohanan at maiintindihan din nila. Okay? So, ayan po ang number 4. Number 5, eto, yung malalim na pagmamahal. Matindi rin kapag mahal na mahal mo yung tao, di ba? Pero hindi mo akalain na ganyan ang kanyang gagawin sa iyo. So, dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, nadadaig na ng pagmamahal yung rational na pag-iisip mo. So, kahit anong sama ng ginagawa ng karelasyon mo sa iyo, tinitiis mo na lang, tinatanggap mo na lang, ibinabalewala mo na lang dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kaya literal na nakakabulag ang pagmamahal o pag-ibig, di ba? Kasi yung judgment natin ay naaapektuhan na, okay? Hindi na tayo nakakapag-isip ng tama. Hindi na tayo nakakapag-decide. Talagang may mga ganitong pagkakataon na kahit hirap na hirap na sa relasyon, pero kumakapit pa rin dahil sa sobrang love. Okay? So, ayan po ang number 5. Number 6, pangako or commitment. Madalas ito na yung pinanghahawakan kapag kasal sila. O, di ba? Dahil kasal na, ay talagang yun na ang nagpipigil sa kanila para umalis or kumalas. Dahil yung paniniwala nila na yun ay talagang binuo ng nasa taas, di ba? So, no one can break it. Walang ibang makakasira dyan. So, kahit sobrang panloloko, niloloko sila ng harap-harapan, ay nananatili pa rin sila, di ba? Ito yung isang masakit na katotohanan. Number 6.
Number 7, impluwensya ng pamilya at mga kaibigan. Kahit hirap na hirap ka na, nagdurusa ka na sa relasyon na yan, ay nananatili ka pa rin dahil sa pangingialam ng pamilya mo. O, di ba? So, sasabihin nila, kahihiyan natin yan, nakakahiya, sayang, pag-usapan natin yan, mag-usap kayo. Kaya kahit ang lungkot-lungkot na ng buhay mo sa relasyon na yan, puro pasakit, puro iyak, pero nananatili ka pa rin dahil sa mga pangingialam ng mga kapamilya at mga kaibigan. Number 7. Number 8, ito yung dependency. So, ito na yung ikaw ay nakaasa sa kanya. Kumakapit ka sa relasyon na yan kasi takot kang mapag-isa kasi hindi mo alam kung saan ka ulit mag-uumpisa. So, nasanay ka siguro na nakadepende ka na doon sa partner mo, lalong-lalo na sa usaping pinansyal. So, ano na ang mangyayari sa iyo kapag umalis ka dyan? Wala na. Wala ka nang maaasahan. Mas lalo kang maghihirap, di ba? Kaya ito ang isang bagay na nagpipigil na umalis sa relasyon na sobrang negatibo na, pero kumakapit pa rin dahil meron silang napapakinabangan doon sa tao na yun. So tinitiis na lang nila kaysa mas mapalagay pa sa alanganing sitwasyon. Okay? So ayan po ang number 8. Number 9, attachment. So hirap ka nang umalis dyan kasi sa sobrang tagal na ng pinagsamahan nyo ay talagang nandyan na yung attachment na yan. Hirap na hirap ka nang kumawala, di ba? Siyempre, bilang magkarelasyon, marami na ang nangyari. Kayo na ay dumaan sa mga physical na attachment. At yan, yung S. Isa yan sa mga dahilan kaya hindi ka rin makaalis dyan. Siyempre, yung bagay na yon ay matindi rin ang epekto sa desisyon mo kung ikaw ay aalis na. Siyempre, sa pinagsamahan nyo sa ganyang bagay, sa usaping S, sa mga pagkakataon na talagang naging masaya kayo, nag-enjoy talaga kayo sa ganyang aspeto, isa yan sa nagpipigil sa'yo na kumalas dahil sa sobrang naging attached ka na sa tao na yan. So ayan po ang number 9. Number 10, nasanay ka na. Nagtataka ang ibang tao kung bakit nandyan ka pa rin sa ganyang relasyon despite na overwhelming na yung mga masamang nangyayari, yung pakikitungo sa iyo ng partner mo na hindi maganda, di ba? Pero kumakapit ka, nandyan ka pa rin dahil sa sanay ka na. Okay? Baliwala lang sa iyo. Parang normal na lang, di ba? Kumbaga, sa tagal-tagal na na ganyan ang nangyayari, ay wala na. Naging parte na ng araw-araw na routine mo yan. Kaya sa tinagal-tagal na ganyan na, sanay ka na. Okay? Baliwala na lang. Ganun yan eh. Or maaring nasanay ka dahil ganun din yung pinanggalingan mong pamilya na nakikita mo doon na parehas lang ang nangyari noon hanggang sa naging pinasok mong relasyon ay ganun din. So, parang normal na lang sa iyo. Yung dysfunctional na nangyayari, Wala lang. Normal na lang. So ayan po ang number 10. So ayan po ang ilan sa maraming mga dahilan kung bakit ayaw mong umalis sa relasyon na sobrang masama na, toxic na. Kahit ganon, mahal na mahal mo pa rin yung karelasyon mo. So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.